Unsa gitoy kuhaon nimong kurso gani?
Doktor.
Doktor, ikaw?
Pulis.
Pulis. Oh. Kani mga bata, ako gining gisaad niya hangtod hangtod kung kanus ako to pa ang among advokasya nga makasuporta ko sa ilahang pag-eskwela, no. So mo ni karon ang kuwang ninyo, wa mo'y mga sapatos. Ngano man na inyong mga tiil, ha? Inyong mga tiil, way mga tsinilas. Ha? Agay. Ha.
Order na lang.
Ale dire, ale dire tebe. Magigistorya ko nimo, na ako ituyo nimo.
Sabaan di karon.
Ha, bata.
Hindi na ni ko ay.
Ale bi. Namo ni.
Mani gamay kayo.
Say sapatos ani mga bata. Hinggo na bi. Mo ni, mo ni mga sapatos nimo, no?
Mm.
Hinggo ni.
Bisog man sana.
Ha?
Hindi man ako kay masukob.
Ngano man ni nga nakanlat man ni mga sapatos nimo?
Oo.
Dali ra man ako na pagsuot nako kay kuan man na katong nang sa sana to ah.
Unsang graduha imong bata?
Grade seven.
Grade seven na ni, no? Ya kani usa?
Grade six.
Grade six. Sakto kay ng mga sa school supply, ha? Mga school supply. So, sa wala pa nakahibaw, no, sa bago pa naka-follow sa mga Facebook page mo ni sila si Ate Mylene nga ah, sa among gisaad yun nga magsuporta mi, no. Pinaagi pod ni ma'am nga naa kanunay si ma'am nga nagasuporta sa amoa. Una nga si ma'am pod magunahuna pod nila ni Ate Mylene. Labi na karon yung mga bata nag-eskwela na. Kaning duha ah, kani pa paningkamot mo, ha. Ikaw, unsa may gusto nimong kuhaon ni kadako nimo?
Pulis.
Pulis. Mm. Ikaw?
Doktor.
Dok, alo yati na di ta ka-afford ana. Bitaw, no. Padayon yun, no. Magdoktor og magpulis, no. So kaning usa wa pa ta kay unsay plano pud ani kay kani si Ate Mylene manggod, ah, namatay naman iyang bana, pipila na ka tuig ang nilabay, no. So ato ni siyang napabuhatan og balay, tapos mao na ni karon unya reperono na pud ang iyang balay. Reperono na pud, no, kay nangabuak na imong simento. Aw, daan din ni, no. Reperono na pod, pero sige lang. Um, pintal ani why to imong balay?
Wala man.
Wala ito. Kumusta naman mo dinhi? Okay ra mo dinhi?
Kira.
Okay ra, nakauyon ra sad mo dinhi, no? Kay layo man kay ilang balay sa una, tapos gibalhin ni namo diri duol sa eskwelahan para ang mga bata pod duol kayo sa pag-eskwela, no. So hap pila na uh, mga hapit na magtulo ka tuig, no? Suporta namo ninyo or duha? Duha, no? Duha kapin, no? Duha kapin ka tuig. Oh, duha kapin ka tuig na ni among pagsuporta sa ilaha. No mo na kaluy-an taon sa Ginoo nga kutob sa among mahatag sa ilaha, dawata lang gid ninyo, ha. Oh, mo na ni karon, ha. Bugas. Bisag kay ba kung naama ma, napa mamoy bugas, no? Napa moy daghang bugas, no?
Nawa may bugas.
Ah, di ba? Napay daghang bugas. Kamon may bahala ni.
<clears throat> Ah, kaning mga biskwit ibaon ninyo sa eskwelahan ha. Oh, kani ya, kani imuha dong kay naay kuan, naay palaman. Pop. Oh, imuha dong. Ay kape man ni. Kani. Oh, ibaon ninyo sa eskwelahan ha. Ya, kumpleto na ni tanan school supply sa mga bata. Baon ninyo sa eskwelahan ini kabuntag ha. Ayaw lang ini kuan ninyo inig ngadto ninyo sa eskwelahan pagdamog tagsa ka biskwit para baon ninyo sa eskwelahan ha. Okay. Nya, ah, naa na diri sabon tanan ninyo, sabon konsumo ninyo tanan ha. So mao na ni karon ato ang nadawat nga grasya na pod para kay nila ni Ate Miley no. So dako kami pasalamat sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsuporta kanunay, walay puas nga pagpasalamat no. Daghan jud kayong salamat, dili man ni dili gini mahitabo karon kung dili tungod ninyo no. Ate Mylene, unsa may problema pa ninyo dinhi?
Wala lang ah.
Ha?
Wala.
Ayaw ka uwaw. Ah, dili mag-uwaw-uwaw. Na nadugay na lang may balik-balik din dinhi, mauwaw lang gihapon ka. Ha? Di dapat mag-uwaw-uwaw kay grasya man na, ha? Grasya man ni. So naay di kita angay mabalaka kay naay daghang mga tawo nga willing mutabang nato ug willing musuporta nato, ha? Oh. Panggasto-gasto ninyo diri ha.
Salamat, sir.
Mm, panggasto-gasto na ninyo dinhi. Sige, ana na lang. Kamo na bahala og daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta kanunay no. Ugma atangin na pod mi lain na sad nga tigulang amo pagadtuo no, bisitahon na pod og dag-an dad-an na pod nato konsumo. So daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta kanunay. Palihog ko sa pag-share kanunay sa mga videos ug follow sa among Facebook page para makatabang pag kita sa kadaghanan no. Daghan kayong salamat.